Last Christmas, I gave you my heart.
So guys, eto ang dinner natin. McDonald's chicken nuggets ang kakainin ko ngayong gabi.
So today, nag-shopping-shopping ako kanina. Nag-window shopping ako. So, titignan natin kung ano yung binili ko, guys. So, pumunta ako sa Sainsbury's, guys. At eto yung mga binili ko, guys. Ayan, isa-isahin natin. Ayan, nag-Sainsbury's tayo today. Ayan, bumili lang ako ng wine. Tapos, gatas. Syempre, para sa kape natin. At 3-in-1 coffee. Yan, Kinko. 3-in-1 coffee. Tapos, candles. Tea candles. At iyan. Ayan lang, guys. Tapos, parang pasta. 12 Dinky Dimso Veggie. Ayan, so ito yung kakainin ko mamayang gabi, guys. Ayan, dalawa yung binili ko kasi mas mura pag dalawa yung bibilhin mo. Ayan, tapos candle. Ayan, pangdagdag regalo ba? Ayan lang, guys, ito lang yung mga pinamili ko sa paggala ko kanina. Ayan, lagay natin to sa fridge. Lagay natin sa fridge para may kakainin tayo mamaya. Ayan, yung coffee natin. Ano to? Pang gift ko yan. Tapos, eto din. Pang gift ko yan. Okay, so this is it for today, guys. And thank you so much for watching. Bye-bye. God bless everyone.